Yung good day mga buddy. Ah, papahid tayo ngayon ng FLEXIBOND. So kasi yung tubig ulan tumatagos sa loob. So ayan, kung makikita nyo may, may mga water spot. Ayan o. Oh. Yan yan, may mga water spot. Tumatagos siya sa loob, sinis hanggang loob. So kumakatas hanggang kisame. So kala ng may-ari ay ano ang bubong, uh, may damage, pero napakaganda ng bubong niyan. Walang tulo. Dito siya dumadaan sa pader. So papahiran natin ngayon ng FLEXIBOND. So ayan, FLEXIBOND. So ang FLEXIBOND, ang isang galon, uh, limang kilong semento. So kailangan ganito ang pagkakahalo. So haluin mo nga to kung gaano ka. So ayan, oh, ganyan siya kalabnaw. Sakto na yan, limang kilo sa isang galon. Ganyan siya dapat. Tapos kailangan walang buo-buo para masarap siyang ihagod. O ayan, oh, di ba? Hindi siya magbukol-bukol pagka pinahid mo. Tapos para sa akin na, tapos na gamitin brush. Ayan, oh. Ayan. Tapos ang hagod niya is ano lang, up and down, up and down. Para kung sakaling magka-groove siya, yung tubig niya is ano pa rin, diretso pababa. Para sa akin lang yun. Pero pwede rin naman kayong gumamit ng roller, lalo na kung hindi naabot. Basta siguraduhin nyo na lang na ma-apply ang lahat ng pader. Walang malilibanan para hindi siya tumagos. So pag natuyo siya, ganyan siya, oh. Parang kulay ano siya, uh, lumot. So yan. Pang mga outdoor, kailangan talaga pahiran nyo yan para hindi tatagos yung tubig. Ayan. Ayan.